So yo, what's up? Welcome back again mga kaligalig. Magandang araw, magandang gabi, magandang hapon kung nasan man kayong panig ng mundo. So now, i-update natin kayo, no, para dun sa mga job offer or job hiring uh, dito sa Poland na ito yung in demand ngayon. At no, meron kami mga job orders nito na kasalukuyang nag-hire sa Pilipinas ngayon papunta rito. And meron na pong dumating nung uh, nakaraan na tawag dito, aplikante na nandito na, dumating sila nung last day, and then uh, ngayong uh, darating na seventeen ay meron pa rin pong parating. So update tayo sa date dahil maraming mga rumors na sinasabing wala na nga tayo sa industry. So anyway, March fourteen, uh, eleven oh nine, uh, ginagawa natin tong video na to. At uh, bago natin isabihin kung ano man, kung ano yung mga job uh, hiring natin ngayon, locally or international o dun sa Pilipinas, ay papasukin muna natin yung ating intro. Intro, pasok!
Tara na at sumama! Tara na at magala, kasama ang maligalig. Kahit san man magpunta, kahit san ililibot, kayo ay iikot, kahit saang sulok, basta makalimot. Mga kaligalig, kasama kayo dito, kulitan at asaran, tawanan at mga biro. Tara at sumama, tara at magala, kasama ang ating maligalig, sumama ka dito. Ano, kamusta kayo? Tara sumamat manood, malilibang pa kayo. Pampatanggal ng pagod, galing sa trabaho. Magagandang lugar ipapakita sa video. Mga kaligalig, tara sumama ka sa kanya.
So yun, welcome back again mga kaligalig. Uh, unang-una, dito po sa local ngayon, nangangailangan po kami para dun sa fish factory, uh, male or female, nangangailangan po kami, makipag-ugnayan po kayo sa akin. Uh, kung kayo ay naririto na sa Poland at hindi maganda yung inyong napasukan, maaari pong baka rito, eh, mapabuti kayo or magustuhan ninyo yung aming kumpanya na ino-offer sa fish factory at maganda naman yung kanilang pasilidad, accommodation, at maganda rin ito magpasahod. And secondly, meron po tayong uh, machine operator. Uh, ito po yung sa segregation ng uh, garbage. Uh, ang trabaho po rito ay assistant operator. Nakatayo ka lang, pindot, pindot ka lang dyan, pindot, pindot. So ito po ay locally hired. No? Locally hiring po namin na kami nangangailangan. Pagkatapos, meron din po kaming uh, meat factory na nangangailangan kami niyan. Uh, maaari rin kayo makipag-ugnayan sa akin, ano, ay message nyo ako kung nandito kayo sa Poland. Inuuna po natin ngayon yung mga job offer namin dito sa Poland. So anyway, meron din po kaming para sa mga truck drivers. So ito, napakagandang uh, balita dahil uh, yung kumpanya nag-o-offer ng magandang sahod, and then kung kayo ay eksperyensado na at matagal na kayo rito sa Poland, maaaring mabigyan kayo ng tsansa na kayo ang magturo doon sa mga parating na galing sa Pilipinas. So katulad din naman ng ginagawa ng ibang mga kumpanya na yung mga matatagal ng driver ay pinasasama doon sa yung mga bagong driver, eh, actually mga bagong driver pinasasama doon sa mga matatagal ng driver para maturuan uh, kung ano yung uh, tako o ano man mga rules dito at makita yung kalsada, kung ano yung sitwasyon at doon sa pagpaplano ng biyahe. Meron po tayong tatlong kumpanyang hawak na yan at nag-o-offer sila ng magandang sahod. At doon naman sa tawag dito sa Pilipinas, so babalikan natin uli yung, kasi yung list natin dito para sa mga job offer. Ah, yung forklift. Forklift, forklift operator po, tumatanggap pa rin kami. Yung mga nandito ha, na willing mag-training, uh, pwede po kayo makipag-ugnayan sa akin kasi tuloy-tuloy po yung uh, tanggap nitong kumpanya para sa isang car manufacturer. Uh, kailangan po niya ng uh, mga karagdagang forklift operators na with or without experience. They are willing to train by one month, and after that, magkakaroon po na sila ng exam or test. So once na naipasa nila yung uh, test or exam, ay ikukuha po sila ng mga U D T certificate, which is uh, certificate to allow to operate a forklift. Uh, it depends on the tons na kung ano yung kanilang <clears throat> uh, pinag-aralan sa loob ng isang buwan. So now, sa Pilipinas, ongoing ang ating hiring para sa seamstress. Ito po yung mga mananahi. Tuloy-tuloy po yung ating job uh, hiring nito. At uh, meron na po ritong tuloy-tuloy na mga aplikante na nakapag-medical na at nag-aantay ng work permit. Pero yung last uh, year na nagkaroon sila ng mga work permit at ngayon, paalis na po sila dyan sa Pilipinas. Ito po yung first batch ng sewer. At uh, yung forklift natin, magkakaroon na rin pong kasunod dyan na paalis. At tuloy-tuloy yung ating job hiring regarding nga po dyan sa forklift operators at sa seamstress, yung mananahi. So, para po doon sa mga nagtatanong kung kailangan po ba ng may experience doon sa mananahi. Yes, of course, kailangan po ng uh, experience dahil Ito po ay malaking kumpanya rito sa Poland at, uh, tinitignan nila yung inyong kakayanan at inyong mga video na ipinapasa sa agencies, eh, sa agency, rather the agency. And then, tinitignan nila yung inyong mga certificate of employment and how many experience do you have. Ito po yung kanilang pinagbabasihan. Kaya nga po nung nakaraan, uh, naka-P I P group na tayo ng, uh, sewer, ay binavalidate po namin or ini-evaluate yung inyong mga certification dito. Tinitignan natin isa-isa at ganun din naman po sa forklift operators. Regarding po sa age limit ay, uh, tawag dito, ang ating pong sewer o mananahi ay nililimitahan na lamang po yung edad hanggang forty-five. So ang ating age limit para sa mananahi o seamstress ay forty-five. Doon naman po sa forklift operators, ang ating age limit ay fifty-five kung kayo po ay fit to work sa medical. So tatanggapin po pa rin kayo dyan sa Pilipinas kung ang inyong edad ay fifty-five, pero pasado po kayo sa medical. Of course, kailangan yung mag-medical uh, dahil, uh, hindi naman po nakakaalis ang mga O F W kung wala po silang medical certificate na sila ay naging fit to work. Kahit anong edad ka, kung ikaw ay lalabas ng bansa ay kailangan mo pong mag-medical. So now, uh, marami pa pong job offers na ipopost natin sa mga susunod na araw o linggo kasi marami pa tayong inaayos ngayon at abangan nyo nga po pala. Para doon sa may mga skilled, uh, na mga skilled welders, uh, soon, uh, magtatanggap po kami ng iba't ibang uh, kategorya ninyo sa welder, yung uh, M I G, T I G. Kailangan po namin yan at merong construction company na nakipag-ugnayan at nakipag-meeting kami, ay sila po ay nagnanais na kumuha ng mga welders sa Pilipinas. So ito po ay ipopost natin sa mga susunod na panahon kapag ang ating uh, naayos na yung mga dokumento rito para tuloy-tuloy yung inyong proseso. So abang-abang lang po at lagi ko naman po yan ipinopost kung meron kaming trabaho na ibinibigay o iniaalok sa inyong mga kababayan ko na nandiyan dyan sa Pilipinas or yung mga nandito naman na sa Poland or sa man panig ng Europe. So uulitin ko po, no, yung nandito po sa Europe o Poland, nangangailangan po kami ngayon ng fish factory at uh, uh, sa fish factory at sa meat factory at kailangan ko po ng truck drivers. Marami na pong nag-apply, uh, pero tuloy-tuloy po ang pangangailangan namin ng truck drivers ngayon. Kung kayo po ay uh, nasa mga hindi magandang kumpanya, maaari po kayong mag-resign uh, sa mga pinapasukan ninyo at uh, papayagan naman po kayo dyan. So uh, bago kayo lumipat dito sa akin o sa company na aming hawak, ay Titignan po muna natin ang inyong mga dokumento at isusumite natin sa kumpanya upang kayo po ay magawa ng work permit. So, habang kayo po ay ginagawa ng work permit, ay uh, tumatakbo naman yung duration ng inyong resignation, kasi ang work permit ngayon dati nasa mga four weeks lang yan dito sa local. Pero ngayon tumatagal na po siya ng dalawang buwan o mahigit. So at least huwag kayong magre-resign agad, may trabaho kayo. Sasabihin namin sa inyo or sasabihin ko kung meron na kayong work permit at pwede na kayong pumunta at mag-join. Okay? So marami po kasing mga truck drivers ang nakapag-apply dito, eh bumitaw na kagad sa kumpanya. So ngayon, nakatambay sila sa accommodation. Pinag-iisipan natin kung ilalagay muna natin sila sa factory. Connected naman din ito sa company, pero sayang yung uh, panahon, baka kakailanganin sila. Kaya nga kakailanganin sila doon for, for example, sa mga documentation. Kaya nga sabi ko nga, kung nandiyan pa kayo sa inyong mga kumpanya, ay huwag po muna kayo magre-resign. Dahil kung kailangan ko po kayo, ay tatawagan ko po kayo. May work permit na kayo, may red paper or pink paper, maaari na po kayong pumunta. At mismo kung ako ay merong panahon, ako ang susundo sa inyo sa train station or bus station doon po sa mga local. So, doon naman sa mga driver na nagtatanong dyan sa Pilipinas, uh, antayin po ninyo kasi yung iba lumabas na po yung inyong mga work permit doon sa isang company na hawak namin. Antayin nyo po yung announcement ng agency para sa inyo kung kailan kayo magbibisa. So, tuloy-tuloy na po yan, ano? Tuloy-tuloy na po. At uh, marami pa po talaga tayong mga job offers at uh, binabalangkas pa natin kung ano yung nauukol sa inyo kasi uh, magkakaroon din po tayo ng para sa mga farmers. Uh, ito po ay uh, nakausap na natin nung nakaraan, pero inaayos pa natin kung ano talaga yung kanilang nais na uri ng magsasaka. Kasi iba po ang ang pamu, ang, ang ang sistema ng magsasaka sa atin at saka dito. At marami akong narinig dati na merong mga sa farm ay uh, seasonal. Kaya nga po ito ay sinisiguro namin na hindi seasonal. Hindi po kami kumukuha ng mga kumpanya or job offers na seasonal ang pupuntahan ng mga kababayan natin. Dahil kasi kung seasonal, three months lang kayo magtatrabaho o four months after that wala na kayong trabaho. So siyempre babalikan nyo kami dahil kami ang kumuha sa inyo. Kaya hanggat maaari hindi po kami kumukuha ng mga seasonal job. So para naiintindihan po ng lahat, ano. So muli, uh, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa patuloy na pagsubaybay at panonood ng aking mga content. At sa mga susunod, magkakaroon tayo ng travel journey. Uh, tignan natin sa mga susunod na vlogging ko at meron tayong mga iba pang mga content na inilalaan para meron kayong kapulutan ng aral o kung ano man ito sa mga babalangkasin natin sa susunod at regarding sa pamumuhay nga dito sa Poland. So hanggang sa muli, maraming maraming salamat. Paalam!